Noong nakaraang araw lamang, ang aming kapitbahay, isang masiglang matandang babae na mukhang malusog na malusog, ay biglang dinala sa emergency room. Ang dahilan? Nakakagulat. Ito ay ang mga gulay na kanyang kinakain araw-araw bilang bahagi ng kanyang tila malusog na dieta. Si Aling Rosa, fifty-eight taong gulang, ay kilala sa kanyang hardin na puno ng sariwang gulay. Ngunit ang kanyang pang-araw-araw na pagkain ng patatas at hilaw na bell peppers ay nagdulot ng hindi inaasahang problema sa kanyang kalusugan. Ang pangyayaring ito ay nagbigay diin sa mahalagang aral. Habang tumatanda tayo, lalo na paglampas ng sixty, nagbabago ang paraan ng pagproseso ng ating katawan sa pagkain. Ang mga gulay, na madalas ituring na pundasyon ng malusog na dieta, ay nangangailangan ng partikular na pag-iingat para sa mga senior. Ang maling uri ng gulay ay maaaring magdulot ng malubhang isyu sa kalusugan tulad ng biglaang pagtaas ng asukal sa dugo, paglala ng pananakit ng kasukasuan, o kahit mga aksidenteng nagbabanta sa buhay tulad ng pagkahulog. Ayon kay Doctor Kenneth Harper, isang doktor at mananaliksik na may twenty-five taong karanasan sa nutrisyon ng mga senior, ang mga pagbabago sa metabolismo, panunaw at kaligtasan ng katawan pagkatapos ng sixty ay nagpapabago sa epekto ng mga pagkain. Sa kanyang pananaliksik, tatlong gulay ang itinakda bilang mapanganib para sa mga senior: patatas, bell peppers at hilaw na bean sprouts. Ang mga ito, bagamat karaniwang itinuturing na malusog, ay maaaring magdulot ng panganib dahil sa mga pagbabago sa katawan ng mga matatanda. Halimbawa, ang patatas na minamahal ng marami ay may mataas na glycemic index, G I, na halos kasing taas ng purong asukal. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Harvard Medical School, ang mga senior na kumakain ng patatas ng tatlong beses o higit pa sa isang linggo ay may thirty percent na mas mataas na panganib na magkaroon ng type two diabetes. Ang mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo ay maaaring magdulot ng pagkahilo, na nagdaragdag ng panganib ng pagkahulog, isang pangunahing sanhi ng pinsala sa mga matatanda. Isang halimbawa ang kaso ni Aling Maria, isang sesenta y dos taong gulang na retirado na pinalitan ang kanin ng patatas upang pamahalaan ang kanyang pre-diabetes. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, naging hindi matatag ang kanyang asukal sa dugo na nagdulot ng madalas na pagkahilo. Ayon sa isang pag-aaral sa The Lancet, ang kakayahan ng pancreas na mag-regulate ng asukal ay bumababa ng sixty percent pagkatapos ng sixty, na ginagawang mahirap para sa katawan na kontrolin ang mabilis na pagbabago ng glucose.
Ang mga bell peppers naman, bagamat mayaman sa bitamina C, ay naglalaman ng lectins na maaaring makasira sa lining ng bituka. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition noong twenty twenty-one, ang mga lectins ay nagdudulot ng pamamaga na lumalala sa edad, na maaaring magresulta sa pananakit ng kasukasuan o digestive discomfort. Si Mang Juan, isang sixty-seven ng taong gulang na hardinero, ay nagdusa mula sa pananakit ng tiyan dahil sa kanyang araw-araw na pagkain ng hilaw na bell peppers. Nang itinigil niya ang mga ito, bumuti ang kanyang kalagayan. Ang hilaw na bean sprouts ay isa pang panganib, lalo na dahil sa mataas na posibilidad ng bacterial contamination tulad ng Salmonella at E. coli. Ayon sa World Health Organization, ang bean sprouts ay kabilang sa mga nangungunang pagkain na nauugnay sa foodborne illnesses. Isang seventy taong gulang na si Aling Emma ang nagkaroon ng malubhang sakit sa tiyan matapos kumain ng bahagyang blanched na sprouts. Ang mga senior ay mas mahina sa mga impeksyon dahil ang kanilang immune system ay humihina ng halos kalahati pagkatapos ng sixty ayon sa isang pag-aaral mula sa Melbourne University. Hindi naman kailangang tuluyang iwasan ang mga gulay na ito. Ang susi ay moderation at tamang paghahanda. Halimbawa, limitahan ang patatas sa isa o dalawang maliit na serving bawat linggo at ipares ito sa mga gulay na mayaman sa fiber tulad ng broccoli. Ang bell peppers ay mas ligtas kapag niluto sa one hundred fifty-eight degree upang mabawasan ang lectins, habang ang bean sprouts ay kailangang pakuluan sa one hundred sixty-seven degrees seven seventy-five microhours upang maalis ang bakterya. Ang mga alternatibong gulay tulad ng sweet potato, zucchini at water chestnuts ay maaaring gamitin upang mapanatili ang lasa at sustansya ng walang panganib. Ang pagpili ng gulay ng may pag-iingat ay hindi lamang nagpoprotekta sa kalusugan, kundi nagbibigay daan din sa mas masiglang pamumuhay para sa mga senior. Matapos malaman ni Aling Rosa ang mga panganib ng patatas, bell peppers at hilaw na bean sprouts, determinado siyang baguhin ang kanyang dieta upang mapanatili ang kanyang sigla sa edad na sixty-eight. Ayon kay Doctor Kenneth Harper, ang tamang pagpili ng gulay ay maaaring maging susi sa mas malusog na buhay para sa mga senior. Sa kanyang pananaliksik, tatlong super gulay ang kanyang inirerekomenda para sa mga higit sa sixty: spinach, broccoli at watercress. Ang mga gulay na ito ay hindi lamang nagbibigay ng sustansya, kundi nagdudulot din ng mga benepisyong partikular na kailangan ng mga tumatanda tulad ng mas malakas na utak, buto at kaligtasan sa sakit. Ang kwento ni Aling Rosa at ng iba pang senior sa kanilang komunidad ay nagpapakita kung paano binago ng mga gulay na ito ang kanilang buhay. Si Aling Maria, na dating dumaranas ng madalas na pagkahilo dahil sa patatas, ay nagsimulang magdagdag ng spinach sa kanyang almusal.
Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Chicago, ang mga senior na kumakain ng spinach ng dalawang beses sa isang linggo ay nakaranas ng forty percent na mas mabagal na pagbaba ng cognitive function. Ang spinach ay mayaman sa folate, isang B vitamin na mahalaga para sa memorya at mood. Natuklasan din ng isang twenty twenty-three study mula sa Wageningen University sa Netherlands na ang kakulangan sa folate ay nagdodoble sa panganib ng demensya, kaya naman, naging mahalaga ang spinach para kay Aling Maria. Bukod dito, ang lutein at zeaxanthin sa spinach ay nagtatanggol sa kalusugan ng mata. Ayon sa National Eye Institute, ang mga compound na ito ay nagbabawas ng sixty percent na panganib ng age-related macular degeneration na nakatulong kay Aling Maria na mapanatili ang kanyang malinaw na paningin para sa pagbabasa. Samantala, si Mang Juan, na dating nagdusa sa pananakit ng tiyan dahil sa bell peppers, ay natutong mahalin ang broccoli. Isang twenty twenty-two study mula sa University of Sydney ang nagpakita na ang mga senior na regular na kumakain ng broccoli ay may twenty-five percent na mas mababang panganib ng bali sa buto dahil sa mataas na calcium at vitamin K content nito. Ang sulforaphane sa broccoli, isang sulfur compound, ay nagpapababa rin ng pamamaga at nagpapabuti sa kalusugan ng puso, ayon sa Journal of the American Heart Association. Para kay Mang Juan, ang pagdaragdag ng broccoli sa kanyang stir-fry tatlong beses sa isang linggo ay nagpabuti sa kanyang kasukasuan at nagbigay ng mas maraming enerhiya para sa paghahardin. Ang simpleng pagpapasingaw ng broccoli ay nakatulong upang mapanatili ang mga sustansya nito. Ang watercress naman ay isang nakatagong hiyas na natuklasan ni Aling Emma, na dating nagkaroon ng impeksyon mula sa bean sprouts. Ayon sa isang twenty twenty-four study mula sa University of Southampton, ang watercress ay nagpapalakas ng immune function ng hanggang thirty percent sa mga senior dahil sa mataas na antas ng vitamin C, vitamin E, at isothiocyanates. Ang calcium at magnesium nito ay sumusuporta rin sa kalusugan ng buto na nakatulong kay Aling Emma na maiwasan ang mga bali. Ang masiglang lasa ng watercress ay ginawang paborito niya it sa mga salad at sopas. Sa pamamagitan ng pagkain nito, ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo, napansin ni Aling Emma ang mas malakas na resistensya laban sa mga impeksyon na mahalaga para sa kanyang edad. Ang mga kwento ni na Aling Maria, Mang Juan, at Aling Emma ay patunay na ang spinach, broccoli at watercress ay hindi ordinaryong gulay. Ang mga ito ay parang gamot para sa mga tumatanda na tumutulong sa utak, buto at kaligtasan sa sakit. Upang isama ang mga ito sa dieta, sinimulan ni Aling Rosa ang paghahanda ng spinach smoothie, broccoli stir-fry at watercress salad.
Ang mga simpleng pagbabago ay nagdulot ng malaking pagkakaiba sa kanilang komunidad, na nagbibigay inspirasyon sa iba na subukan din ang mga super gulay na ito. Ang susi ay ang regular na pagkonsumo, dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo, upang maranasan ang mga benepisyo. Sa tulong ng mga payo ni Doctor Harper, natutunan ni Aling Rosa na ang tamang gulay ay maaaring magbigay ng mas masiglang buhay pagkatapos ng sixty. Ang pagtanda ay nagdudulot ng mga hamon, lalo na para sa mga tulad ni Aling Rosa na nahihirapan na sa pagnguya o paglunok ng pagkain dahil sa edad. Sa kanyang pagsunod sa mga payo ni Doctor Kenneth Harper, natuklasan niya ang isang nutrient-packed vegetable juice recipe na perpekto para sa mga senior. Ang recipe na ito, na gawa sa spinach, broccoli at carrots, ay hindi lamang masustansya kundi madali rin sa tiyan, na ginagawang perpekto para sa mga may problema sa panunaw. Ang juice na ito ay naging game changer sa komunidad ni na Aling Rosa, lalo na para kina Aling Maria, Mang Juan at Aling Emma, na natutong mahalin ang lasa at benepisyo nito. Ang recipe ay simple ngunit puno ng sustansya. Kasama dito ang isang tasa ng blanched spinach, tatlong medium-sized carrots na lightly steamed, kalahating tasa ng steamed broccoli florets, isang maliit na mansanas para sa natural na tamis, optional para sa mga hindi diabetic, isang kutsarang sariwang lemon juice para sa lasa at dagdag na vitamin C, at tatlong kapat na tasa ng tubig para sa tamang consistency. Ang proseso ay madali. I-blend ang lahat ng sangkap sa loob ng isang minuto hanggang maging makinis habang pinapanatili ang kaunting fiber para sa kalusugan ng bituka. Inirerekomenda ni Doctor Harper na inumin ito kaagad pagkatapos ihanda upang mapanatili ang mga sustansya at ihain ito sa room temperature upang mas maging madali sa sensitibong tiyan ng mga senior. Ayon sa isang twenty twenty study mula sa Journal of Agricultural and Food Chemistry, ang pagpapakulo ng spinach sa loob ng thirty segundo ay nagbabawas ng oxalate content nito ng hanggang eighty percent na ginagawang mas ligtas para sa regular na pagkonsumo. Ang carrots, na mayaman sa beta-carotene, ay nagpapabuti sa paningin at kaligtasan sa sakit, ayon sa isang twenty twenty study mula sa American Academy of Ophthalmology. Ang broccoli naman ay nagbibigay ng sulforaphane na nagbabawas ng pamamaga at sumusuporta sa kalusugan ng buto. Si Aling Maria, na dating nahihirapan sa pagnguya ng gulay, ay natuwa sa juice na ito dahil madali itong lunukin at nagbigay ng mas maraming enerhiya. Ang pagdaragdag ng lemon juice ay nagbigay ng sariwang lasa na naging paborito rin ni Mang Juan, ngunit may mga pag-iingat na dapat tandaan.
Para sa mga diabetic tulad ni Aling Emma, inirerekomenda ni Doctor Harper na iwasan ang mansanas at ipares ang juice sa isang kutsarang almond o walnut upang patatagin ang asukal sa dugo. Ang juice ay dapat limitahan sa tatlong beses sa isang linggo upang mapanatili ang mga benepisyo ng pagnguya ng buong gulay na nakakatulong sa cognitive health. Ayon sa isang pag-aaral, ang pagnguya ay nagpapasigla ng produksyon ng laway at aktibidad ng utak na mahalaga para sa mga senior. Bukod dito, ang mga nasa gamot para sa blood pressure ay dapat kumonsulta sa doktor dahil ang mataas na potassium sa spinach at carrots ay maaaring makagambala sa ilang gamot. Ang juice na ito ay naging solusyon para kay Aling Rosa na nahirapan sa pagnguya matapos mawala ang ilang ngipin. Ang kanyang lingguhang ritual ng paggawa ng juice ay naging isang masayang aktibidad, lalo na nang simulan niyang ibinahagi ito sa kanyang mga kaibigan sa komunidad. Ang recipe ay hindi lamang nagbigay ng sustansya, kundi nagbigay din ng pagkakataon na magbonding ang grupo. Si Mang Juan ay nagdagdag ng kaunting luya sa recipe para sa dagdag na lasa, habang si Aling Emma ay gumamit ng kaunting orange zest para sa twist. Ang mga maliliit na pagbabago ay ginawang mas masaya ang kanilang dieta. Ang juice recipe na ito ay patunay na ang malusog na pagkain ay maaaring maging simple at masarap. Sa pamamagitan ng maingat na paghahanda at tamang mga sangkap, natulungan nito si Aling Rosa at ang kanyang mga kaibigan na mapanatili ang kanilang kalusugan nang hindi isinasakripisyo ang lasa. Ang kwento ng juice na ito ay nagbigay inspirasyon sa kanilang komunidad na subukan ang mga bagong paraan ng pagkonsumo ng gulay na nagdulot ng mas masiglang pamumuhay para sa lahat. Matapos ang nakakagulat na insidente kay Aling Rosa na dinala sa emergency room dahil sa maling pagpili ng gulay, naging malinaw sa kanya at sa kanyang komunidad ang pangangailangan ng pagbabago sa dieta. Ang mga aral mula kay Doctor Kenneth Harper ay naging gabay nila sa pag-iwas sa mga mapanganib na gulay tulad ng patatas, bell peppers at hilaw na bean sprouts, at sa pagtanggap ng mga super gulay tulad ng spinach, broccoli at watercress. Ngunit, ang tunay na hamon ay ang paggawa ng mga pagbabagong ito na pangmatagalan at madaling sundin. Ang kwento nina Aling Rosa, Aling Maria, Mang Juan at Aling Emma ay nagpapakita kung paano ang maliliit na hakbang ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanilang kalusugan na nagbibigay inspirasyon sa iba sa kanilang barangay. Si Aling Maria, na dating dumaranas ng pagkahilo dahil sa patatas, ay natutong palitan ito ng sweet potatoes.
Ayon sa payo ni Doctor Harper, ang sweet potatoes ay may mas mababang glycemic index, forty-four kumpara sa ninety ng patatas, at tatlong beses na mas maraming fiber na nakatulong sa kanya na patatagin ang kanyang asukal sa dugo. Isang twenty twenty-three study mula sa Age and Aging Journal ang nagpakita na ang matatag na asukal sa dugo ay nagbabawas ng panganib ng pagkahulog ng tatlong beses na kritikal para kay Aling Maria na gustong manatiling aktibo. Sinimulan niya ang kanyang lingguhang plano ng pagkain na inihanda ang kanyang sweet potato mash tuwing weekend upang gawing madali ang kanyang weekday meals. Ang simpleng pagbabagong ito ay nagbigay sa kanya ng mas maraming enerhiya para sa kanyang pang-araw-araw na paglalakad. Si Mang Juan naman, na dating nagdusa sa pananakit ng tiyan mula sa hilaw na bell peppers, ay lumipat sa roasted zucchini bilang alternatibo. Ayon sa isang twenty twenty-one study mula sa American Journal of Clinical Nutrition, ang pagluluto ng mga gulay tulad ng zucchini ay nagbabawas ng mga inflammatory compounds na nakatulong sa kanyang kasukasuan at panunaw. Upang gawing masaya ang kanyang pagkain, sinimulan niyang mag-eksperimento sa mga pampalasa tulad ng thyme at turmeric na nagbigay ng bagong lasa sa kanyang zucchini stir-fry. Ang kanyang paghahanda ng gulay tuwing linggo ay naging ritual na inaabangan niya, na nagbigay daan sa mas masarap at malusog na dieta. Ang kanyang arthritis ay bumuti at mas naging masigla siya sa kanyang hardin. Si Aling Emma, na nagkaroon ng impeksyon mula sa hilaw na bean sprouts, ay natutong gumamit ng water chestnuts para sa parehong crispy texture ng walang panganib ng bakterya. Ayon sa isang twenty twenty-four food safety study mula sa Hamburg University, ang water chestnuts ay ligtas at nagbibigay ng parehong sustansya tulad ng sprouts. Sinimulan ni Aling Emma ang pagtala ng kanyang pagkain sa isang journal na nakatulong sa kanya na subaybayan ang kanyang nararamdaman pagkatapos idagdag ang spinach, broccoli at watercress. Napansin niya ang pagbuti ng kanyang enerhiya at resistensya na nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na ipagpatuloy ang mga pagbabago. Ang kanyang food journal ay naging inspirasyon sa kanyang mga kaibigan na nagsimula rin ng kanilang sariling tala. Ang paglalakbay ng mga pagbabago sa dieta ay hindi naging madali para kay Aling Rosa at sa kanyang grupo. Ngunit sa pamamagitan ng maliliit na hakbang tulad ng pagsisimula sa isang serving ng spinach o carrots araw-araw, naging mas madali ang paglipat mula sa processed foods patungo sa masustansyang gulay. Ang kanilang komunidad ay naging mas malapit dahil sa pagbabahagi ng mga recipe at tips tulad ng carrot ginger soup ni Aling Rosa o broccoli casserole ni Mang Juan. Ang mga aral ni Doctor Harper ay nagbigay diin na ang tamang pagpili ng gulay ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa panganib, kundi tungkol din sa pagtanggap ng mga pagkain na nagbibigay buhay. Ang kanilang mga kwento ay nagbigay inspirasyon sa iba na subukan ang parehong landas.
Sa loob ng twenty-five taon ng pananaliksik ni Doctor Harper, napatunayan niya na ang mga gulay tulad ng spinach, broccoli at carrots ay parang gamot para sa tumatandang katawan. Ang mga ito ay lumalaban sa oxidative stress, pamamaga at pinsala sa selula na lumalala sa edad. Sa pamamagitan ng mga pagbabago sa dieta, naipapakita ng mga senior tulad ni Aling Rosa ang mas masiglang buhay, mas kaunting sakit at mas malinaw na paningin. Ang kwento ng kanilang komunidad ay isang testamento sa kapangyarihan ng maliliit na hakbang mula sa pagpapalit ng patatas sa sweet potatoes hanggang sa paggawa ng nutrient-packed juice. Ang kalusugan ay pinakamahalaga kapag ito ay nagsisimulang mawala at ang kanilang paglalakbay ay nagpapaalala sa atin na hindi pa huli ang lahat upang simulan ang pagbabago. Ngayon si Aling Rosa at ang kanyang mga kaibigan ay patuloy na namumuhay ng masaya at malusog na nagbibigay inspirasyon sa iba na sundin ang kanilang halimbawa.